Mga kababayan, ang unahin natin ay bakit nga ba nagalit si Sara Duterte nang binisita ng Philippine Embassy ang kanyang tatay sa I C C Detention Facility? Bakit nga ba galit na galit? Meron bang tinatago? Meron bang pinagtatakpan? Meron ba? Ah, meron bang ayaw malaman? Di ba? Mm. Ngayon mga kababayan, ako, wala naman akong problema. Kahit hindi bisitahin yung tatay niya, deserve naman yan ng tatay niya. Pero mga kababayan, paki-comment sa comment section, bakit nga ba sila galit? Meron bang tinatago? Di ba? <clears throat> Meron bang tinatago? Takot bang mabuking? Bakit ayaw at kailangan daw ipaalam sa kanilang mga anak o sa kanilang pamilya na pag may bumisita? Oh, ganito yan mga kababayan. Ito, gusto ko lang ipaalala sa inyo. Ganito yan. Ang I C C, hindi po yan pagmamayari ni Duterte. Di ba? Ang I C C, kahit sino po pwedeng bumisita kung sino man ang nakakulong dyan. Depende na yan sa I C C kung papayagan. Di ba? Ako nga, may kamag-anak ako nakulong, hindi ko nga alam na binisita ng kanyang mga kaklase. Pinaalam pa ba sa pamilya? Di ba? Hindi. Minsan nga, bumisita yung mga kabaro niya. Oh, ah, pinaalam pa ba sa pamilya? Di ba? Hindi naman. Magugulat ka na lang pag bumisita ka doon. Oh, binisita pala ako ng kaklase ko last week. Di ba? Oh, Boss Ye, T V Charity Vlog, hello po. So mga kababayan, galit na galit ang pagbisita ng kinatawan ng Philippine Embassy kay ex-President Duterte sa The Hague, no? Ay kinundina ni Sara. Ito po mga kababayan. Pakinggan nyo po ha. Mm, may ads lang. Bakit nga ba siya magagalit kung binisita?
Tinutulan ni Vice President Sara Duterte ang ginawang pagbisita ng mga kinatawan ng Philippine Embassy sa The Hague sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm. Ah.
Sabi ng bise, <clears throat> magpanggap daw silang isang welfare check ang kanilang gagawin. Pero tingin ni V P Sara, utos umano ito ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ayan na naman tayo eh. Ayan na naman tayo sa salitang utos ni Marcos. Yeah? Tapos paghanapan ka ng ebidensya, ngalngal ka ng ngalngal, yeah? Wala ka na namang maipakita. Kaya nga minsan nasasabihan ka na mga kapwa mo, D D S, fake news kay. Utos na naman ni Marcos. Mm. Tapos nagtanungin ka, asan yung ebidensya? Nga nga. Yeah? Ayan na naman. Bakit? Oh, ito, ito, dito, sa totoo lang, alam ko ang mga D D S, mga bobo kayo. Yeah? Alam ko mga D D S bobo kayo, pero hindi kay bulag, hindi kay bungol. Ilang buwan pinagsigawan ninyo na bring him home. Bring him home.
Kailangan ninyo na managot ang gobyerno na pauwiin si Digong. Tapos ngayon na ang gobyerno ng Pilipinas bumisita kay Digong, pinagbawalan ninyo at nagagalit kayo. Ano ba talaga? Gusto nyo bang makalaya o ayaw nyong palayain? Yun lang naman eh. Dalawa lang tanong. Ilang buwan ninyo pinagsigawan, bring him home, bring him home. Tapos ngayon, ang binisita na ng gobyerno kasi nagki-care na yung gobyerno. Kasi bakit? Pinakalat ni Kaufman na ang tatay ni Sara nag-uulyanin na. Ah? fifty-fifty na ang buhay. Di ba? Mm. So ngayon, syempre, concern ang Pilipinas kaya naging presidente niyan doon kahit putang inang yan. Di ba? Kahit papano, naging presidente din yan. Oh. So, concern ang Pilipinas. Kaya ngayon, inalam. At di ba kayo din nagpakalat niyan na hindi na maganda ang kalagayan? Kung ano man ang mangyari ni... May tanong ko lang po ba, ano po ba ang tinatago ni Sara Duterte na bakit galit siya at kinundinan niya ang pagbisita ng Philippine Embassy sa I C C Facility Center kung saan si Digong naglagi? Naku po. No, continue natin ha. Continue natin.
Nang payagan ng I C C na pumasok ang mga ahente ng gobyernong kumidnap sa dating Pangulo nang walang pahintulot ng kanyang pamilya.
Mm.
Paliwanag ng D F A, welfare check ang ginawa ng mga taga-Philippine Embassy at naayon ito sa Vienna Convention on Consular Relations at batas ng Pilipinas para protektahan ang kapakanan ng lahat ng mga Pilipino.
Mm.
Duty raw ito ng lahat ng Philippine Foreign Service Post at walang pinagkaiba sa ginagawa ng D F A para sa iba pang nakadeteneng Pilipino abroad.
Mm. Mm.
Tiniyak naman ng International Criminal Court na naaayon ang mga aksyon nito sa I C C Rome Statute at sinusunod nito ang international standards na ang mga nakadetain na individual ay may access sa kanilang consular representatives. Ang anumang pagbisita raw, merong pahintulot ng nakadetain na individual.
Mm. Oh. So yun pala mga kababayan. Ah. Kasi ito ang kwento. Ganyan. Halimbawa ako, taga Philippine Embassy. Siyempre, papasok ako ngayon dyan sa pinto ng I C C. Di ba? Oh. Siyempre, magtatanong ngayon ang taga I C C, sino ka? Anong pakay mo? Sinong bibisitahin mo? Oh, siyempre, magpapakilala ako ngayon. Ako po si Kent Garcia. Ako po isang panauhin o representante ng Philippine Embassy. So ngayon, siyempre, tatawag yan ngayon kay Digong. Oh, Mister Duterte, may bisita ka, taga Philippine Embassy. Papasukin ba natin? Pag nagsabi si Digong na yes, papasukin mo, nakapasok. Di ba? Oh, sabi nga dito ng G M A, may consent, na? May consent sa nakakulong ang pinapapasok. Hindi naman yan papasukin mo.
Ito pa lang mga kababayan, sasabi ni ng G M A News, pakinggan niyo.
Sa I C C Rome Statute at sinusunod nito ang international standards na ang mga nakadetain na individual ay may access sa kanilang consular representatives.
Ah. Ah.
Ang anumang pagbisita raw, merong pahintulot ng nakadetain na individual.
Ah. Ang anong pagbisita may pahintulot ng nakakulong na individual. Oh, so ngayon mga kababayan, ito pa lang, kung pinahintulutan ni Digong na bumisita doon ang representative ng Philippine Embassy. Ulitin ko, halimbawa ako, taga Philippine Embassy, papasok ako ngayon sa pinto ng I C C. Hello po, I am Kent Garcia, I am the representative of Philippine Embassy and I would like to visit our ex-President Duterte. So ngayon, tatawag ngayon. Okay, sir, just wait for a while. We need to talk about the Mister Duterte. So ngayon, yung taga I C C, tatawagan si Digong, hello, Mister President. Oh, you have some uh, visitor outside. It came from uh, Philippines, with a Philippine Embassy representative. Would you like to come inside and uh, talk to you about something, anything else? Ah, pag sinabi ni Digong, okay, I agree. You let, let them inside. Oh, so papasok ngayon yung Philippine Embassy. So ngayon mga kababayan, diyan pa lang buko na sila sa drama. Bakit? Kasi kung hindi makakaalala si Digong, syempre unang sagot ni Digong yan sa taga-information ng I C C, sino yan? Sino ba yan? Di ba? Ah, tatanungin yan eh. Sino ba yan? Sino yung ano na yan? Philippine Embassy? Kilala ko ba yan? Ano ba yan? Ano yung Philippine Embassy? Oh, so ibig sabihin, ang mga nakakulong daw, ah, pinahintulutan daw nila na makapasok according sa G M A News. So ibig sabihin, hindi nag-uulyanin si Duterte. Oh, eto na. Yan ba ang rason, Sara? Kaya hindi kayo pumapayag, ah, na si Digong ay papapaso ay ah, ang Philippine Embassy, ayaw ninyong payagan na makapasok? Oh, ulitin ko ha, ang sabi ng G M A News. Oh, may ads lang ha. Oh. Bawat pasok daw ng bisita doon ng taga-Philippine Embassy, ha, ay pinahintulutan ng nakakulong.
Guys, I wasn't gonna spill, but I cannot gatekeep this anymore. Okay, so there's this app called Sezzle.
So, ibig sabihin,
Ipinasok na bilang protected witness ng Justice
ah, eto. <clears throat> Ibig sabihin mga kababayan, hindi si Digong nag-uulyanin. Oh, kasi bakit? Oh, ito ah.
Pahintulot ng nakadetain na
Ah.
Ulitin ko ha.
Na individual ay may access sa kanilang consular representatives.
Ayan. Ah. Ah.
Ang anumang pagbisita raw, merong pahintulot ng nakadetain na individual.
Ah. Kita nyo? Ang pagbisita ay may pahintulot ng nakadetain na individual. So, bakit Sara Duterte nasabi mong panganib or nasa panganib ang buhay ng tatay mo? Bakit? Ang pumasok ba doon na taga-Philippine Embassy, sinaksak ba ang tatay mo? Binuhusan ng asido? Ah, pinukpok ng martilyo? Buking kayo kasi. Yun po yun ha, mga kababayan. Ah, yung ating ah, topic patungkol doon sa galit si Sara kasi nabuking. Kaya buking na buking si Inday Lustay. Kaya ayaw papasukin. Ah, minumulto daw ako ni Digong na matay na ba? <laughs> Kaya ayaw papasukin ng taga-Philippine Embassy kasi mabuko kasi sila dahil sa drama nilang kasinungalingan. Nagiango-ango na daw si Digong, gaulyanin na daw si Digong. E utang na loob. Kung gaulyanin, ba't pinahay-, hinahayaan ni Digong, no? At sinang-ayunan niya na i-consent niyang papasukin ng taga-Philippine Embassy. Hmm, ayan na. Diba?